Ano, minsan hindi maano.
Hanggang sa paa. Hindi mo maiangat.
Maangat-angat ko na pero minsan nagakirot.
Kumikirot.
Kaya hindi na ako.
Sige, taas. Oh, relax ka lang. Ano yung masakit kanina sa balikat mo? Kaliwa, kanan?
Ito.
Ito, taas mo na ngayon. Sakit pa? Ha?
Okay na. Okay na.
Okay na. Oh, sabi ko sa'yo eh. Sige, taas mo ulit.
Pwede ka na ulit.
Oh, di ba? Wala na masakit.
Wala na.
Oh.
Huwag kang mag-alala.
Nanay, di ba bitawan niyo? Eh, ang galing dito.
Huwag kang mag-alala, mother.
Sige po, okay na po.
Mother. Nakakabahan.
Pasok ka dito ba?
Kinakabahan si mother kasi.
<laughs> Ba't kakabahan ka?
Sabi ko sa anak ko, baka doon ako mamatay.
Ilan taon ka na, mami?
77.
Patanggal ng salamin mo.
Ah, shades na.
77.
Naka-birthday lang niya.
Anong pangalan mo, mami? Buka doon, ma'am.
Milagros Pastorero.
Milagro. Anong masakit sa'yo, mami?
Ito ang mga ano ko, likod. Tapos sa ano ko, basta sumakit yan, lahat na. Mga ito ko, hindi ko ang ano.
Hanggang sa paa.
Minsan hindi maano.
Hindi mo maiangat.
Maangat-angat ko na, pero minsan nagakirot.
Kumikirot.
Kaya hindi na ako.
Sige, taas mo nga ng diretso.
May kadiretso na dahil ano-ano ko noon, hindi ko na ano. Pero ang problema ko itong likod ko, ba't pagka ano ko, nagakirot.
Anong trabaho mo dati, mami?
Aba, naku. Grabe. <laughs> Sa probinsya eh.
Grabe. May trabaho bang grabe ngayon?
<laughs> Marami.
<laughs> Ayun, marami.
Nagasaka kasi ako.
Nagsasaka ka dati.
Nagasaka ko. Lahat-lahat nga ano.
Sa Fairview. Taga Fairview kayo.
Hindi sa ano, sa Quezon. Sa Quezon Province.
Pero taga Fairview kayo, mami.
O, sa Fairview ako dahil ang mga anak ko doon, mga apo ko.
Opo.
Kinuha ko sa probinsya at pinadala na lang dito. Namamahinga na kasi, namatay kasi yung lolo nila.
Oo.
Eh, ito nung namahinga na ako, marami na akong na ano.
Nararamdaman. 77 ka na.
77 na.
Pero yung tuhod mo, hindi naman sumasakit.
Sumasakit yung minsan, minsan baka upo ako upo, hindi na ako makatayo.
Makatayo.
At saka mga ito ko, naghahanda ano, ang mga daliri, mga ito, ito.
Yung mga daliri. Namamanhid mo.
Hindi, gano'n.
Sige. Ayos ka lang upo mo, ma'am. Gusto pala upo ka lang.
Ayan, yan, yan.
Pero sexy ka, ha?
<laughs> Pwede pa daw ulit mag-asawa, mother.
Oo.
<laughs> Siyempre bumabawi kasi nung pag ano ko na, panay trabaho.
Oh.
Nagkasakit asawa ko, alaga ng alaga, oh, hanggang sa wala na din, nasikaso ko na sarili ko.
Oo.
<laughs> Wala libangan ko na yan.
Hindi pa lang.
Ito lagi masakit.
Aray!
Ayan, masakit. Ayan, ayan, ayan. Eh, ito.
Ay!
Ah, aray din. <laughs>
Mother?
Ito.
Ay, oo,
Aray. Ito, aray.
Malayo.
malayo.
Sige.
Parang ano, dalawang balik kami sa Laguna.
Medyo, bukas natin ng konti, ha?
Mga liit niya mo siya, parang nagahihilgi, nag-ano.
Bukas na lang natin ng konti, ha?
Si mother.
Pero hindi naman makikita yung cleavage mo.
Kaya nyo nakita, wala na yan.
Konti lang, mami. Ah, wala na. <laughs> Sige. Ah, relax ka lang, mami. Okay. Oh, higa ka. Ganyan ka lang, mami, ha? Maganda yung polo mo, ha?
Hindi maraming ukay-ukay na yun.
Relax ka lang. Taas mo nga yung kanan paa mo, mami. Taas mo. Yan, okay. Kabila. Yan. Tingnan mo nga kung pantay yung paa niya. Baba mo.
Maikli yung kanan.
Maiksi yung kanan.
Oo.
Na paano ka, mami? Meron ka bang history na nadulas ka, nadapa, gano'n?
Ay, marami. Nadulas. Minsan ginaano ko ng mga baboy ko, tinatakbo. <laughs> Tapos na, tapos,
Hinahabol mo yung baboy mo. Ba't nakakawala? Tapos madudulas ka.
inahin, meron din ako ng karinderya nga pagsira ko ng pinto ko, nakasirko ako. Marami ka na ano.
Kaya marami ka nang nararamdaman.
Ay,
Ano yung mahaba, yung kaliwa?
Ito ang mahaba.
Maiksi yung kanan.
Ito ang maikli.
Tignan mo nga. Yan. Maiksi yung kanan, ano? Sige. O, relax ka lang, mami. Tumunog? O, relax.
Ah!
<laughs> Relax.
hanggang sa ulo ko.
77?
Kaka-birthday lang po niya.
Kaedad mo yung nanay ko.
Kung hindi lang ako nakauwi sa probinsya, sa siyudad, nako. Maka ano pa ako kaya mag-igib ng ano.
Nag-iigib ka pa.
<laughs>
Huwag na. Mag-relax-relax ka lang sa bahay. Oh, relax ka lang, mami. Hinga ka lang malalim. Exhale. Ubusin mo yung hangin sa tiyan mo. Sarado mo yung bibig mo. Oh, relax. Baba mo yung kamay mo. Yan. Yan. Ganyan lang.
Ah! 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 Ah!
<laughs> Daming tumunog.
Ah! Ah!
Narinig mo?
Ah!
<laughs> Dahan-dahan lang, ha.
Ah!
Ah!
Dahan-dahan lang. Pag masakit, huwag mo ika-ano.
Ay, yung lalaki ko parang may bali niya eh.
Relax ka dyan.
Mm. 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 Mm.
Relax lang po, mami.
Ako dyan sa kanan. Ganyan ka lang, mami. <laughs> Kinakabahan ka ba? Teka lang, teka.
First time niya.
Taas mo lang to. Titignan ko lang.
Si Mother Earth. Wala ni Mother, oh.
Kabila. Masakit yan? Hindi naman. Ito, masakit, mami.
Mm.
Ito.
Mm. Ah.
Ito.
Ah, sakit.
Ito.
Mm.
Okay. O, ganyan ka lang. Hindi, huwag mong labanan.
Mm.
Napilayan si mami sa hips.
Siyempre.
Hips niya yung kanan niya. Awa. Relax ka lang, mami. Isa pa. Okay. Sakit? <laughs>
Hindi ba yun yung nadisgrasya kayo sa bus?
Ay, oo, yan.
Na paano ka sa bus?
Naka bangga sa harapan sa likod ng driver, nagsirko.
Ayan o. Nagsirko ka.
Hmm.
Dapat mo.
So, cash.
Baba mo lang ito, mami.
Punta na lang dyan.
Relax niyo lang po, mami.
Ah!
<laughs>
Si Mother.
Mm.
O, tagilid ka sa akin, mami.
Hindi ako pala naman.
Tagilid. Tagilid. Sideways.
Ha?
Yan. Good. Relax ka lang, mami.
Sabado 20.
O, relax ka lang. Sama mo lang ito. Huwag mong pigilin yung katawan mo.
20.
Okay, kabila. Sama mo lang to. Okay, tumutunog, no? Hindi siya pwedeng ano. Padapay mo.
Relax lang.
Narinig mo? Ang dami tumunog? <laughs> Oh, sige. Oh, relax ka lang. Ano yung masakit kanina sa balikat mo? Kaliwa, kanan?
Ito.
Ito, taas mo na ngayon. Sakit pa? Ha?
Okay na. Okay na.
Okay na. Oh, sabi ko sa'yo eh. Sige, taas mo ulit.
Pwede ka na ulit.
Oh, di ba? Wala na masakit.
Wala na.
Oh. Sakit pa?
Ito ko, mga ito ko masakit. Ito mga wala na, wala na.
Pero ito wala na. Dito, sandali. Ito yung dito sa balikat. Okay. Tsaka ito, ayan, ay tataas mo na. Okay. Mga kamay. So, relax ka lang.
Saka yung dito ko po, yung may ano, parang may okasyon dito nga talaga anong masakit.
Pumipintig.
May kumipitik nga masakit.
Yung session si mother.
Dito po, ma'am.
Hindi ko napansin eh.
Ay, hindi na ano kanya kumbaga.
Wait lang, ano ko na kay mother.
Tayo. Masakit pa?
Hmm.
Masakit pa?
Hindi man.
Okay, hindi na. O, upo ka, upo. O, relax ka lang, mami. Tumunog? Luwag mo. Yan, ganyan ka lang, mami. Kabila. Okay. Okay. Okay, mo.
May tayo na.
Dito po sa kabila higa.
Oh, higa ka dyan, nanay.
Higa po, mami, higa po.
Hindi dadapa, hihiga.
Tihaya po, tihaya.
Upo ka, mami. Kamay mo.
Isa lang. Dalawa. Ilubog mo na gano'n. Yan. Ilubog mo. Higa ka, ma'am.
Baba po yung ulo, ma'am.
Okay, ito lang. Okay. O, baba mo na yung paa mo doon. So, tayo ka.
Sige po, mami.
Sige, hayaan mo munang bumaba yung dugo. Tapos, iganon-ganon mo yung paa mo. Yan. Sakit pa? <laughs>
Sige po, mami.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan. Okay na, okay na. Tama na.
Okay na po.
Mapapagod ka na yan. <laughs> Yung balikat mo, yung kamay mo, iganon mo. Sakit pa? Masakit pa ba?
Hindi na.
Okay.